Talaga sa mga pag-aaral na ito na most of the Philippines will experience a certain degree of rising sea level.
Bagay na ramdam ng mga tiga-Batasan Island sa bayan ng Tubigon sa Bohol. Ang kanilang buong barangay kasi kasama ng iba pa nilang mga island barangay sa paglipat.
Guys, may bagong dating tayong unit, dalawang unit.
Magandang bahay yan. Oo, maganda. Oh, may aircon yan. Lumindol, bumaba.
Tinetesting ko kasi may warranty to eh. Kailangan matesting siya bago ko ilagay dito sa kanyang mga lagayan.
Wala na, lumagpas na. Wa-effect ang weather rito kasi may mga parts na mataas yung level ng tubig.
Tingin ko naman okay. Ganda kasi ano eh. Taas na rin yung ano niya, specs niya.
Hindi lang mismong lupa ang nalulubog sa sitwasyong ito, kundi pati na ang kanilang mga tirahan, kabuhayan, mga pangarap.
i5 na rin siya na 3rd gen. Yan. Dadagdag tayo kasi ng unit. Kasi doon, dalawang unit doon. Tapos dito, meron tayong isa, dalawa, tatlong unit dito.
Ay, Diyos ko, ang lalim. Yung sa kinder at saka grade 5, compare dito, kasi babaw yun, ito malalim.
Tatlong unit. So, kailangan natin magdagdag ng dalawang unit.
Inilislis na lang ng mga bata yung mga shorts nila. Kasi naabot ng tubig, pati yung ano, yung upuan.
Sa ngayon, tinetesting ko muna.
Squat muna siya sa chair niya.
Maya-maya, si-set up ko na siya doon sa mga lagayan niya.
Kasi naabot pa rin yung tubig. Sabi mo, tinitiis dahil sa pandaigdigang banta ng nagbabagong klima, gaano nga ba kahanda ang Pilipinas?
Okay. Bye-bye. Walang sounds yung. Dito, dalawang unit. Dalawang unit. Tapos dito, apat na unit. Meron pa akong isang i-set up dito na isang unit. Ito. Ito. Isang unit pa. Matenga. Kasi wala na akong coin slot. Yung ganito, yung hulugan. Yan. Hindi pa siya may setup. Bibilang ko pa siya ng hulugan. Coins box, coin box.
Nalaglag din ako eh, sinampal ako eh.
Dalawang unit doon. Ito, isang unit. Na-assemble ko to. Geng, geng. Ayan. Ito ang ating barya para sa mga player natin na gustong magpapalit. Oh, diyan ka lang. Mamaya na yung merienda ko.
Ito. Lagay mo dyan. Tapos, hilera mo lang dito. Pwede na. Small business. Geng, geng.